Usap tayo ha. Sige, usap tayo.
Mama, di ba iyak ako yabas ma? Baby pa ako.
Umiiyak ka sa labas? Bakit wala kang kasama?
Opo.
Ah. Eh, di ba andito naman ako?
Yakot pa doon ako, yakoy. Nundoy ka ako ay, baby.
Oh, baby ka naman hanggang ngayon ah.
Hindi ka ako yakoy doon.
Atinda ka Yakult?
Tinta kaya ako, dulit ka ako ay. Diba?
Ah, hindi ka ba sumama sa akin nun?
Oo, kaya ako. Yakoy mo, baby pa ako.
Ah, sumakay ka sa cart ko. Ano sabi mo dun pag bumibili ng Yakult? Ano sinasabi mo?
Hindi po ako, baby pa ako ay. Hindi ako nanay, baby pa ako.
Huwag ka na umiyak. Andito naman ako.
Eh, kasi ako doon, yabas oh. Baby pa ako.
Eh, kasama mo naman ako. Hindi kita iniwanan. Kasama kita magtinda Yakult.
Hindi kasi ako yung yabas doon ako, baby pa ako.
Umiyak ka?
Hindi kasi ako doon.
Ah.
Bata.
Pag iniwanan kita, marunong ka umuwi.
Oo.
Saan ka pupunta?
Bahay mo.
Ah?
Bahay mo.
Bahay mo? Ito bahay natin. Pag may kukuha sa yung tao, sasama ka ba?
Kuha ako tao, baby ko.
Ah.
Buhat ako tao.
Binuhat ka ng tao?
Mm.
Pag binuhat ka ng tao, suntukin mo.
Hindi ako yan.
Eh, bad yun. Kukunin ka nun, tapos di ka na ibabalik.
Mabait ako yan.
Hindi, hindi ka ibabalik nun. Kukunin ka ng tao.